Ah, uh, hello guys. Uh, try na kami ng luto so, dito ng WhatsApp sa uh, air fryer natin. So, bali dalawang WhatsApp na nasa loob. So, wait lang natin kasi 36 seconds pa. So, paglabas na yung bed. So, na natin kasi napaligtad na yung kanina. So, ang maganda lang dito guys na hindi uh, tayo gumagamit uh, ng nakatipid tayo sa mantika. Ngayon lang dahil sa init na hangin. Tsaka yung mga mantika ng baboy, talaga yung nadidrain. naman ko. So, wow. mm. Ito 'tong mga mamamayan natin. Oh, guys. Tingnan, saka dito. Kinain niyo, guys. Oh, ang mga 'tong natin. Kinain. Mm. Yeah. Mm. Ma ang So ngayon gas itong dalawa, ilalagay naman to. Ilulutuin pa natin to. So yan mahal ko. Lagay mo dyan. beri isa lang guys, pang nagluto tayo dito. So, ilit na mo sa lamp ko para mamaya pag naluto, pantay siya. So ngayon guys, uh, salamat sa mga nanood na uh, upload tayo ulit sa Bursal Vlog o sa Sally Vlog. So lagay mo na mahal ko. Tapos de, i-open mo na lang yan. Nang another 70 minutes na yun. Oh. So, lulutoy natin yung uh, mga 18 minutes yun, guys. Pag huling mga 9 minutes hmm. na lang siya, i-open natin, tapos baliktaran natin siya. 390 yung 375 yung ang init siya. So yun lang guys, no? shout out sa lahat ng mga taga-barito dyan. So okay lang yung sa so, daddy. O oh, dad, kumusta kayo dyan? Mm -hmm. Okay, ayan yung pakita sa so, see you sa ating next video guys.